ngunit hindi sila nakakatangan. O sa ibang salin, sa mababaw na kahulugan ng katangan, hindi nakakahawak. May mga paa, mga paa ay meron sila, ngunit hindi sila nakakalakad, ni nakapagsasalita man sila sa kanilang ngalangala. Pansinin po ninyo, bakit pinagpapalit ang Diyos sa ibang Diyos? Yung ibang Diyos, yung ginagawang Diyos ng mga tao, gawang kamay ng tao, merong mata, merong bibig, merong ilong, merong tenga, merong kamay, merong paa, pero ano pong sabi? Hindi po gumagana. Hindi nakakakita, hindi nakakaamoy, hindi nakakapagsalita, hindi nakakahawak, hindi nakakalakad. Minsan pa nga ganito, magbibigay ako ng biko dyan. Hindi po makakakain. Ano po? Minsan maglalagay ako ng Diyos. Eh, hindi po makakainom. Eh kung yung biko na yon, yung Diyos na yon, ibigay mo doon sa nangangailangan. Ano po? Ibigay mo doon sa mahirap. Ibigay mo sa nagugutom, ibigay mo sa nauuhaw. Tandaan po natin mga kaibigan, tayo po ay merong isang Diyos na lumalang sa atin. Merong Diyos na tunay, na siyang buhay na Diyos, na siyang lumalang sa iyo at lumalang sa atin. Hindi na natin kailangan ng iba pang Diyos para sila ay sambahin, kundi merong isang Diyos na lumalang sa iyo at sa akin. Okay? Next question. Okay na po ba yan? Ang mga taong kabilang ba sa third sex ay maaaring maligtas kahit na naglilingkod at naniniwala sa Diyos? Salamat po sa napakagandang tanong, napakamatalinong tanong. Ano po? Hayaan niyo po na yung pagkakataon ay bigay ko sa ating tagapagsalita. Siya po yung sasagot.
Sasabay mo na rin yung isa.
Pastor, ito po yung tanong, ulitin ko po. Ang mga taong kabilang ba sa third sex ay maaaring maligtas kahit na naglilingkod at naniniwala sa Diyos?
Maganda po yung tanong, ano? Wait lang. Okay. Ayun. Yung tanong po na yan ay halos kapareho po ng tanong na nag-text sa atin kagabi. Ang kanyang number, ang ating pong texter ay, ito po yung kanyang number, 0906-937-8556. So, ang tanong niya, pahalos pareho din, Brother Marlo.
Po.
Sabi niya, Pastor, itatanong ko lang po kung pwede po ba na maging Adventist ang mga kamukha naming mga bading. At okay lang po ba na maging bading kami?
Di naman po namin kasalanan na maging ganito. Opo, mga lalaki po kami na ginawa ng Diyos, pero ang puso naman po namin ay parang babae. Bakit po? Thanks po.
Ay, Pastor, ibig sabihin, seryosong tanong iyan.
Ito po ay isang seryosong tanong at yung tanong na ito nangangailangan ng seryosong sagot at sagot na kung saan ay makikita natin kung ano yung sinasabi ng Bible. Alam niyo po, yung tinatawag nating third sex o yung tinatawag nating homosexual, meron pong dalawang uri niyan. Ang una, yun pong tinatawag natin na homosexual oriented at yung homosexual activity. Yung tao na homosexual oriented, ito yung mga tao na kahit anong gawin niya sa kanyang isipan, pakiramdam niya, babae siya. Hindi niya mapaglabanan sa kanyang isipan na magpakalalaki siyang tuluyan. Yung homosexual activity naman, ito yung ginagawa ng isang lalaki na dapat ay ginagawa niya sa kanyang asawang babae at hindi sa kanyang kaparehong lalaki. Sa Bible, ang kinokondena po ng Biblia ay yung tinatawag nating homosexual activity. Pansinin po natin. Basahin po natin ang aklat ng Roma 1:26 hanggang 25. Sige po. Roma 1:26 hanggang 25. Tignan po natin yung
Okay.
26, 26.
sinasabi ng banal na kasulatan.
26.
Ayon. O, sige po, si Brother Marlo na lamang po yung babasa.
Baliktad eh.
26, 20, 1, 26.
1, 25.
Opo.
Ayan.
1:26.
Sapagkat pinalitan nila, okay, 26 po.
26.
Next. Ayan.
Yon.
Dahil dito'y ibinigay sila ng Diyos sa mga mahahalay na pita, sapagkat pinalitan ng kanilang mga babae ang katutubong kagamitan niyaong nalalaban sa katutubo.
27.
At gayon din naman ang mga lalaki na nang iwan na ang katutubong kagamitan sa mga babae ay nangagningas sa kanilang karumihan ng pita ang isa't isa na gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa kapwa lalaki at tumatanggap ng kanilang sariling kagantihan, anong kagantihan ng kanilang pagkakamali.
So, ang sabi po ng Bible, merong ilang mga babae na yung katutubong likas nila, iniiwan nila. Meron namang mga babae na yung kanilang o lalaki, na yung kanilang katutubong likas ay pinapalitan din nila. Ngayon, basahin naman natin ang Leviticus chapter 18 verse 22. Tignan po natin. Leviticus chapter 18 verse 22.
Sige po. Ito po ang sabi, babasahin po namin ha, Brother Marlo.
Huwag kang sisiping sa lalaki na gaya sa babae. Karumal-dumal nga.
So, ang sabi ng Bible, ang isang lalaki hindi dapat sumiping sa isang lalaki gaya ng sa babae. Tignan pa po natin, 13 ng Leviticus. 20 talatang 13.
Naka-zero.
Ayan. So yan ay kahit i-type lang natin yung left.
Okay mo lang.
20:13.
Okay, so basahin na lang siguro natin habang, ayan.
O, sige. 20.
Kayo ah.
At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, na gaya ng pagsiping sa babae, ay kapwa sila nagkakasala o nagkasala ng karumal-dumal. Sila'y papatayin na walang pagsala. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila.
Sa Biblia po mga kaibigan, yung akto ng pakikipagtalik ng lalaki sa lalaki o babae sa babae ay pinagbabawal ng Biblia. Ngayon, sa madaling salita, ang mga tao, kasi ang nilikha ng Diyos, lalaki at babae.
Babae.
Sa Bible, ang tawag po doon ay monogamous heterosexual. Monogamous heterosexual ang tawag po doon. Sa madaling salita, ang nilalang ng Diyos ay lalaki at babae at hindi dapat magsama yung lalaki sa lalaki. Take note, ang kinukundina ng Bible, yung homosexual activities. Ngayon, kung ikaw ay homosexual-oriented na tao, meron kang pag-asa sa kaligtasan. Ang tanong nga eh, pwede ba kaming mag-Adventist? Pwede po.
Pwede.
Basta't ipapractice natin at sa tulong ng Panginoon, pagsisikapan natin, halimbawa na lamang sa pananamit, magdadamit tayong lalaki.
Yes.
Magugupit tayong lalaki. So, hindi tayo makikipagrelasyon sa kapwa natin lalaki. May kaligtasan bagamat ikaw ay homosexual oriented. Tignan niyo po, yung unang Korinto 6:9. Tignan niyo po ito ha. Ito yung pag-asa ng mga taong sabi nga ay homosexual. Ito po yung pag-asa nila. Tignan niyo po ha.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga makikiapid sa kapwa lalaki.
Take note ha. Ang nakikiapid sa kapwa lalaki ang hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Verse 11. Basahin natin sa Magandang Balita Biblia. Sige, tingnan niyo po. Magandang Balita Biblia. Ayan.
Ano sabi?
Ganyan ang ilan sa inyo noon.
Oh, isa po tayo yan. Sabi, ganyan ang ilan sa inyo kailan?
Noon.
Noon. So, ibig sabihin, nung panahon ng mga apostol, merong mga Kristiyano na homosexual oriented. Ang sabi nga, ganyan kayo noon. Patuloy natin. Subalit,
Subalit kayo'y nilinis na sa inyong mga kasalanan at itinalaga sa Diyos.
ayun, kayo'y ano daw? Nilinis na. So, ibig sabihin, kahit ikaw ay homosexual oriented, may pag-asa ka sa kaligtasan dahil ganyan kayo noon. Pero kung tatanggapin mo si Kristo, merong pagbabago, hindi man biglaan, pero araw-araw. Ano pang sabi?
Kayo'y pinawalang sala na sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang at ng Espiritu ng Diyos.
Ayon, kayo ay pinawalang sala na sa pangalan ng Panginoon. So kung yung tanong, balik nga natin yung tanong. Kung ang tanong ay, pwede po bang maging Adventist ang mga kamukha naming mga bading? Opo. Huwag lang po tayong pupunta doon sa homosexual activity. Bagamat kayo ay homosexual oriented, tutulungan at tutulungan kayo ng Diyos, patatawarin at lilinisin. Nakita naman natin yung talata, ano po? Malinaw naman po siguro yung bagay. Kung may follow-up po kayo, pwede po kayo mag-text ulit sa ating pong number. Yun po yung aking madadagdag, Brother Marlo.
Okay. Okay. Salamat ng marami, Pastor, sa napakagandang sagot. Sana po natugunan po namin. Sige po. Kaya po tamo. Sige po.
Yeah, no. Actually, I asked how many times I asked my professor in one of my subjects in Fatima about the social anthropology. Why, what if God is good, why He allow evil to see in this world? That's one of always my question to him that I'm not satisfied with this answer. Can you tell me bakit pinapakita ng Diyos na poverty and then what do you call this?
Okay.
Mga bagay na exactly crimes and anything, etc.
Mga krimen. Thank you po.
Okay.
Maganda po yung...
Pastor, siguro ito ay, salamat po ng marami sa tanong. Ibig sabihin, yung pong tanong niya ay logic. If God is good, why He allow evil? Okay? Pastor, kung mabuti ang Diyos, bakit niya hinayaan?
Ayun. Maganda po yung tanong. Ano po pangalan nila? Daniel.
Okay.
Thank you.
Sige po. Sige po, sasagot niyo po.
Alam niyo po, gusto kong magbigay ng isang, yung buong question and answer portion natin bukas, gusto kong ilaan sana dyan. Pero magbibigay po tayo ng isang maliit o maikling kasagutan, katugunan. Ang question, if God is so good, why He permit evil? Meron pa nga niyan eh. If God is all-loving, why He permit evil? If God is all-powerful, why He did not destroy evil? Yun po yung syllogism. If God did not destroy evil, abolish evil, therefore, yan ang conclusion ng mga atheists and agnostic, God do not exist. Pero ang totoo po niyan, ito po. Totoo po na ang Diyos ay mabuti. Bakit may kasamaan? Ang Diyos po ay hindi lumikha ng kasamaan. Kundi ang ginawa ng Diyos, isang individual na merong kalayaan. Ang tawag po natin doon ay free will. Ngayon, nung nilikha ng Diyos ang taong merong kalayaan, nilikha niya ito ng perpekto. Nilikha niya ito ng mabuti. Pero dahil ang Diyos ay pag-ibig, hindi niya ginawang robot ang isang tao. Kasi hindi mo mararamdaman ang pag-ibig ng Diyos kung ikaw ay kinokontrol na lamang niya. Halimbawa, natulog ka, pagising mo ng umaga, sasabihin mo, I love you, mommy, I love you, daddy, mabuting bata ako. So, kung ikaw ay parang robot at wala kang freedom, hindi magiging mabuti ang Diyos kasi magiging sakim siya. Kaya naman, ang nilikha ng Diyos ay isang tao na mayroong kalayaan. Freedom, free will, freedom to choose between right and wrong. Ngayon, inalaw niya ang evil sapagkat ayaw kanyang kontrolin at ang nais niya eh maramdaman mo yung pag-ibig niya dahil yan ay bukal sa iyong kalooban. Dahil pinili mo na mahalin siya. Ngayon, eto ang good news. Dahil ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, one day, ang suffering, sin, and evil dito sa mundong ito, papawiin niya. Dahil ang Diyos ay pag-ibig, time will come na yung luha sa iyong mata, yung kahirapan dito sa lupa, mawawala. Hindi nga lang ngayon, pero one day, yun ang pangako sa atin ng Diyos. So yun po yung aking muna magiging tugon doon.
Oh, siguro sa dagdag ko po, ganito po. Ang Diyos ay pag-ibig, bakit niya hinayaan ang evil? Ano po? Tandaan po natin na ang Diyos ay Diyos din ang God is a God of judge. Tandaan po natin, hustisya rin po siya. Ganito po. Hinayaan niya yung evil para ikaw, ako, maging witness kung gaano siya kabuti. Nakuha po ninyo?
Hinayaan niya yung evil para makita mo na yung Diyos tapat siya sa paghusga ng tao. Ayaw niya na makita yung tao, papatayin kita dahil gumawa ka ng evil, yung mga anghel na kanyang nilalang, ang tendency, sasamba sa kanya na merong takot. Ano po, kaya ang Diyos makikita po natin siguro sa sunod, Brother Melvin, liliwanagin natin. Ito po yung aking maikling kasagutan. Ikaw ay witness, ikaw ay, ano ba yung witness sa Tagalog, Brother Melvin? Ay, ikaw ay saksi para makita mo yung kabutihan ng Diyos kung bakit niya hinayaan ito. Kasi time will come, tulad ng sinabi ni Brother Melvin, ang Diyos huhusgahan niya yung evil sa matuwid na pamamaraan. Yun po.
At yun din po yung magiging topic natin sa Huwebes tungkol sa kung papaanong papawiin ng Diyos yung kahirapan dito sa lupa. Sa Huwebes po yun ang aking magiging topic. Pero baka may follow-up si Daniel. Sige po.
Sige po. Ano po, kailan ko tama, kailan ka?
Kasi, oo, as a Adventist, no, ano ang isang ipaliwanag doon, explanation na kasi one of my professor, syempre scientist sila, no? They're scientists. They're not believing God. Paano nyo mapapatunayan to prove sa amin na totoo nga ang Diyos? Yun lang.
Ikaw yung nag-text, no? Okay.
Okay.
So, meron po tayong simpleng kasagutan po dyan.
Ano, ito.
Paano natin mapapatunayan may Diyos? Number one, yung existing ng evil, patunay na may Diyos. Bakit? Kasi, hindi mo malalaman kung ano ang mali kung wala kang standard ng tama. Tama? Hindi mo malalaman na masama pala ang... Kasi ang mga atheists, actually, wala silang tinatawag na absolute truth. Sa kanila, relative truth. So, ibig sabihin, tama sa'yo, mali sa akin. Mali sa akin, tama sa'yo. Pero, yun ba ay tama lang sa'yo at mali sa akin? O mali sa akin at tama lang sa'yo? So, logically, yung ganong klaseng argument ay fallacious.
Yes.
Ano po? So, the existence of evil prove that God exists. Why? Because there is God, we have a standard na merong tama at mali. Pangalawang proof natin, Brother Marlo, yung tinatawag natin cosmological argument.
Ah, sige. Argument.
Ang cosmological argument, ito yung kanyang premise. Makinig po tayo, ha, medyo malalim to ng konti. Number one, Whatever begins to exist has a cause. Sa Tagalog, anumang bagay na nagpasimulang umiral, may pinagmulan. Halimbawa, etong panyo na ito, hindi ito magmumula ng mula sa wala. Tama? Merong gumawa nito. Merong lumikha nito. Kasi, out of nothing, nothing comes. Mula sa wala, walang lalabas. Tama? Kaya ang first premise natin ay provable based in our own experience na whatever begins to exist has a cause. Second premise, the universe began to exist. Tandaan natin, atheists in the past believed na yung universe ay nandyan lang, eternally. Walang pinagmulan at wala ring katapusan. Pero, based on science, yung tinatawag nating second law of thermodynamics, nagpapatunay na yung ating universe ay hindi eternal. Kasi, sa second law of thermodynamics, yung amount ng usable energy nagda-dry, paunti ng paunti. So, kung ang universe ay eternal, lalabas niyan na some point in eternal in the past, wala na sanang energy sa universe. The fact na ito ay nagra-running down, pakunti ng pakunti, ito ay nagpasimula in some point in a distant past. Ano po? Pangatlo, una, whatever begins to exist has a cause. Two, the universe began to exist. Three, therefore, the universe has a cause. And the cause of the universe must be uncaused, timeless, spaceless, immaterial being with unfathomable power. Moreover, it must be personal as well. Kasi tanging personal being lamang ang magkakaroon ng will na mag-create ng universe. So lima po yung argument na pwede po natin gamitin. Ang ginamit ko po ay argument from evil, pangalawa ay cosmological argument, meron pang pangatlo, yung tinatawag nating ontological o teleological argument. Argument from design. Argument from nature. Kasi sang-ayon po sa science, 1% lamang ng oxygen ang mawala, maaaring masunog ang buong kapaligiran, maaari din tayong malason. Konting lapit lang ng buwan sa atin, patay tayo niyan. Konting lapit lang natin sa araw, sunog tayo. Konting atras lang natin sa araw, yelo tayo. So ibig sabihin, pag tinignan natin, sangayon nga kay Robert Jastrow, ang universe ay fine-tuned. Sa madaling salita, ang universe ay merong intelligent designer. Ang conclusion, ang intelligent designer ng ating daigdig must be God.
Ano po? Yun po yung argument na po pwede po natin gamitin. Pang-apat, Brother Marlo, okay lang ba? Yung tinatawag nating argument from the resurrection of Jesus Christ.
Sige, tuloy natin.
Marami pong historians, kagaya halimbawa ng mga first century historians, hanggang second century historians, nagpapatotoo na once upon a time, merong Jesus Christ na namatay at muling nabuhay. Yung ginawa ni Jesus Christ ay isang miracle. At ang miracle, sang-ayon sa definition, ay violation sa natural law. Tanging Diyos lamang ang may kakayahan na makapagbuhay ng patay. Sa makatuwid, dahil si Kristo ay namatay at muling nabuhay, umakyat doon sa langit, napakarami pang mga saksi, sa makatuwid, meron talagang Diyos na umiiral. So, Brother Marlo, naubos ko ata yung sagot.
Okay, sige po. <laughs> Alam niyo po, doon po siya expert. <laughs> Okay, kapatid, salamat po ng marami sa katanungan. Siguro bukas iniimbitahan kita na. Okay, welcome. Okay, bukas po. Sana nandito ka magtanong. Yung tanong, gusto namin maano. Okay na po. Dahil po yung last question siguro tayo, meron pa ba tayong question dito?
Ito.
Okay.
Ay.
Bakit may mga tao na nakikita nila ang mga mali ng ibang tao, pero bakit mga mali nila sa sanhi nila hindi nakikita?
Meron pa eh. Bukas na.
Ay, medyo personal itong tanong. Ang tanong po, bakit may mga tao na sila ay mahilig mamuna, pero yung kanilang sariling dumi sa mata, hindi nila makita?
I-announce na lang bukas na lang yung tanong.
O sariling dumi sa mukha, hindi nila makita? Alam niyo po, yung ganyang tanong ay natanong na sa Biblia. Ano po? Ang wika po sa aklat ng Mateo, Brother Melvin, paki-flash nga yung tungkol sa ano. Okay, ito po. Huwag ninyong hatulan ang inyong kapwa upang hindi kayo hatulan.
Anong question daw ni Ann?
Ayun po yung maikling kasagutan. Huwag po nating hatulan yung ating kapwa kung sila po ay merong kapintasan, para tayo ay hindi hatulan o makitaan din ng kapintasan, hayaan na natin sila.
Wala na, hindi na makakaya yung question.
Okay? Bakit mo